Yan na? Eh?
Ganda ba yung regalo ko sa'yo?
Ano naman?
Diba?
Magamit ko to sa Qatar kasi lagi akong nalulubat eh.
Oo. Kaya nga, naisip na kitang bilhan para, lalo na sa airport, pagpunta mo doon.
Wow! Ganda.
Oo. Kaya nga lang, favorite color ko, syempre.
Pink.
<laughs> Purple!
Tcharan! Ay, purple. <laughs>
Tingnan mo nga, open mo nga siya.
Wow. 20, 20 ano?
Yes, 20,000.
20,000. Mga apat na cellphone.
20,000. Oo. Kaya niya mga apat na cellphone.
Okay. Oh. Para siyang ano, no? Para siyang cassette, no?
Ah, ang cute nga eh.
Ah, parang cassette, ano.
Ang ganda nga eh. Fast charger pa siya.
Wow, fast charging. Wow.
Oh, ay, ang bongga. Ayan. Kalagay dyan, fast charging, long endurance, multiple protection, and meron siyang support for lines. Ngayon, ito yung mga Mars, o diba? Ayan, meron tayong pang type B, meron tayong, ito hindi ko alam kung para saan siya, kung anong gadget pa ginagamit dyan. Ito yung sa iOS, then meron tayong pang type C. Ayan, pang type C. Teka lang ha, medyo mahirap lang yung kuko natin. Ayan, ito yung sa type C. Then kapag ka i-charge mo naman siya, dito pwede siya sa type C, pwede sa type B. Tama ba? Type B ba yung tawag sa ganyan? Oh, diba? Yung micro. Tapos ito, kapag ka gagawin mo naman siyang, yung mag-ano ka ng cord.
Mga ganito, mga ganyan.
Oo, gagamit ka ng sarili mong cord, parang ganyan. O di kaya kapag ka marami kayong makikicharge.
Oh. Oh.
O di ba? Kunwari, dalawang type C yung makikicharge.
Tingnan natin, try natin. Oh. So, ito try natin. Dalawang type C. Okay.
O di ba? Charging siya, o fast charger siya. Fast charge mo pa yan.
Oh, dalawa siya.
O, bongga.
So, dalawa siyang charger.
O. Meron pa kasi akong isang power bank. Sa totoo lang, mahilig talaga akong mag-ipon ng mga power bank. Pero ito, iniregalo ko kasi ito sa asawa ko kasi dadalhin niya sa ibang bansa. Ngayon, nung nakita ko siya, ay talaga naman Mars, talagang mapapabili ako ulit. Kasi ito yung dati kong, ito yung power bank ko. Kita mo naman kung gaanong kalaki siya.
Laki-laki.
Ayan. Itong isa ko, 20,000 mAh din yan. Pero malaki siya at mas mabigat. Itong isa, napaka-handy niya na, 20,000 mAh din. Pero kahit sa bulsa mo, pwedeng-pwede mo siyang ilagay. O, diba? Saan ka pa, be? Get mo na yan.